Ito guys, oh, 2001, 2,000 ang presyo. 2,000 ang presyo nito guys. Yan oh. Ganda. Dito lang yan guys sa Marikina Riverbank guys. Yan oh. 20% pala to. Yan, 20, mga 20% to. Yan, 20% siya. Yan, 1,080. 20% din. Less 20%. Oh. So guys, so dami rito. Magaganda to, magaganda. Magagandang sapatos gawa ng Marikina. Oh, noon pa man guys, tinatangkilik talaga ang gawa ng Marikina. Ang original na ano ng sapatos. So mga sapatos guys. Ito naman guys, so less 20% din. Yan, less 20% dito. Yung mga sandals, dami. 350. 350 guys. Sa mga sandals. 350. Guys. Oh. Made in Marikina. Ayan guys, yung ano.
1,070.
Yan guys, oh. Joy Ben Shoes Marikina. Size 8 to. Size 8 yan guys, ah. Ganda. Brown.
1,850.
Dito guys, oh.
Size 7.
Ito namang isang to, kulay black din.
Size 7 siya.
So, yan. Yung tatak niya guys, oh. Jovan. Oh. Ano size nito?
Size 7 siya.
Yan, oh.
Nasa 3, nasa
Size 5 to 10. Yan guys, yung mga ano niya, oh. Oxford. Ito naman isa, Joy Ben din. Kulay black naman siya. Size 6 siya guys. Yung size 6 siya guys, oh. Dito.
Ah, 2,300. 2,300 pala to guys. Yan. Sorry doon. Oo, 2,300 din pala to. Oh, 2,300. Gawa ng Marikina to guys. Gawa ng Marikina. Yung mga original na gawa ng Marikina sapatos, mga balat to. Gaganda. Ito naman guys, mga bag naman to. 400. Oh, 400 oh. May black, white, gray, and blue. 350 din to. 350 guys sa presyo niya. 350. Ayan, mga 350 siya oh. Ayan, battle pala sabi ni ma'am. Ma'am, ano name niyo po?
Iris po.
Iris. Oh, si Ma'am Iris.
Yan, si Ma'am Iris.
Oh. Dito po kayo na-install na to.
Ayan po ha, mga kabarbers ha. Pag gusto nyo pong maka-avail po sa mga original na sapatos dito.
O yun. Si Ma'am Iris guys ha. Oh, shout out kay Ma'am Iris dyan.
Ito po yung telephone number niya.
Dito sa Marikina Riverbank ba?
Yung boss ko mismo po.
Ah, ito po. Ah, ayan ah.
Ah, Rosana Tuazon.
Rosana Tuason. Ayan na po yung number.
Yan yung cellphone number ng boss mo.
Pag gusto po kayo maka-avail ng
Ah, pag kung si... Oh, ganon. Oh.
mga presyo, ano, 350, 400.
Yun, oh. Oh, si Ma'am ano, nandito lang, hanapin nyo po dito sa store na to. Gawa ng Marikina to guys. Solid, solid na solid to. Diba? Oh, shout out dyan ma'am ah. Sticker ko. Oh, thanks, subscribe nyo po kami.
Sige po, sir.
Puro magaganda na lahat ng mga sapatos dito ma'am, no?
Ano po yung sa, may mga synthetic, may leather, gano'n.
Ah, ganun ba?
Minsan sa kanila lang.
O, katulad nito ma'am, no? O, 990.
Opo, leather na yan.
O, leather na po talaga to, no? Size 9. 9 ba to?
Pa-support na lang po.
9 to ma'am, no? O 6 babasa? 9. O 9 yan.
6 lang yan.
6 lang ba to?
Opo, standard size kasi siya.
Oh. Ah, standard size ang 6 nyo. Okay. Yun, no? 990 lang dito. Oh, guys, punta na kayo dito. Hanapin nyo lang si ma'am dito. Oh. Kaya lang di natin makita na ano si ma'am, naka-face mask eh. <laughs> Naka-face mask. Dapat tinatanggal, no? Yung face mask para makita. <laughs> Joke lang, mama. <laughs> Oh, guys, dito na kayo pumunta. Oh, shout out natin mga taga rito sa Marikina, guys, sa ano, mga sapatos na to, guys. Ang gaganda, oh. May mga pambata rin dito, pang adult, guys, pang mga pambabae, pang lalaki. Oh.
Ay, oo,
Oh, di ba? May mga gaganda pang tindera dito, di ba, ma'am, no? <laughs> O, di ba? Ano? At mama, sa pag-entertain po sa amin. O, thank you po. Ganyan lang po kami, ma'am. Mahilig po kami mag-enjoy pag nagba-vlog eh. <laughs> O, shoutout ma'am, subscribe nyo po kami ha.
Ay, sige po, sir.
Si lahat po kami, team namin. And thank you po ng marami.
Thank you din po, sir.
Yun. O, dito guys, may nakita rin tayo dito mga wallet to. Mga class A po to, ma'am.
Yes.
O, class A din pala rito sa wallet na. So, ito po yung ano niya, yung price niya 140, saka yung isa 120.
Yung hawak ko, sir, kanina, 120.
Ito po yun.
Yes.
Magkano dito? Itong ganito. Ito yung 120. So, yung 140 po, ito yung mahaba.
Wallet.
Oh, ito yung mahaba pala guys, oh, 140. So, saan pa kayo? Punta na kayo dito sa Marikina. Marami pala rito. Puro mga class A ba to? Oh, dito pa isa, oh. Wallets. 60 pesos lang, oh. Oh. Lagayan ng mga ano to. Buo na ilagay mo rito, wag yung barya. Malalaglag eh. <laughs> Joke lang. <laughs> Oh, enjoy tayo. Oh, diba? Ito pa, ma'am, oh. Ganda, oh. Oh, diba? Ito naman, lagayan ng mga credit card mo, no? Oh, di ba? 75 lang to, ma'am.
Yes.
Oh, 75 lang guys ha, sa ganito. Oh, yung mga ATM card nyo, dito nyo nilagay. Oh, di ba? Oh, para makita naman ng mga ano diyan. <laughs> Oh, 75 lang ha. Oh, dito pa isa.
Yan po in person.
Oh, ito naman 50 po ito.
Yes.
50 pesos po dito. Ito, pwede ito guys, lagyan nyo ng barya kasi may lock na siya.
Oo, may lock.
Yung isa kasi wala. 'Di ba? Pambuo lang 'yun, pwede. Ito pambarya guys, 50 pesos lang to. Oh, yan 50. Oh, dito na kayo. Sa mga bag po na ganito, 350 oh. Ano ba kulay nito, ma'am? Black.
Ano ah?
Oh, may black oh. Tapos ano ba kulay nito? Light green. Mint green, no? Brown. Oh, halo-halo na to. Hindi ko kasi kabisado lahat ng kulay, pero magaganda to. Puro mga class A ba to? Class A na leather to guys. So, sa halagang 350 oh.
Tablet folio.
Oh, sa halagang 350 guys oh.
Maliliit po, ma'am. 13 inches lang po kasi.
Dami. Oh, dito na kayo.
Lang yung size namin.